Ito mga kasipat, oh, may maganda dito, oh. Ang mahal kasi magbenta tong ano, tinderong to. Ayan ah. Ito.
Ah, na tinara siya na kanina.
Ito, ang ganda nito. Ayan oh. Ba, halos bagong-bago pa. Ganda nito. Itong ano, Continental. Adidas to, Adidas. Yan. Ganda niya. Ang mahal naman ng presyo. Grabe magpresyo to eh. Ito, maganda rin to. Yan oh. Nike. Bago pa rin to, oh, mga kasipat. Yan oh. Halos bagong-bago pa to. Yan, panalo pa to. Yan. Hindi ko siya masyadong mailawan kasi ano, oh, masilaw, masilaw naman sila. Kailangan lalaksan natin ng konti. Yan. Ito, maganda rin to. Parang Ultra Boost oh. Itong Adidas na to. Ayan oh. Ganda rin ito. Yan. Kumura-mura lang magbenta to. Nadali na natin to. Oh. Ayan, ang ganda oh. Mga kasipat oh. Ito yung sole nito. Ayan oh. Ganda, bagong-bago. Yan, meron pa dito isa. Ay, dalawa pa nga. Ito, maganda rin to. Oh. Ayan oh, pang basketball oh. Ito, maganda to. Ayan oh, mga kasipat. Sure ball to, nasa 100 din ang bentahan nito. Basta mga ganito pang basketball, mahal. Yan, meron din siya dito Air Max. Yan, Air Max. Yan, baka masilaw sila. Masyado kasi malakas ang ano natin. Flashlight. Ito, maganda to, mga kasipat to. Bago, oh, na Nike. Panalong panalo to. Yan, mabuti na lang may ilaw tayo eh. Kaya nakikita natin yung mga ganda. Ito, plain black oh, Adidas. Puro panalo. Talo lang sa presyo. Yan ang masama dyan, sa presyo nagkakatalo eh. Yan oh. Ginabi na naman tayo dito mga kasipat. So ko yan. Yan, okay lang yan kahit gabi. Importante nakikita pa rin natin. Yan oh, meron na tayo nakuha ng ganyan oh, na Puma. Yan, nakakuha na rin tayo ng ganito. Yan oh. Maganda rin tong Puma na to. Yan, meron tayong nakuha ng ganito, maliit lang. Yan.
Yung ganda rin ng Puma, oh. Ayun, yung nakataob na yan. Ganda rin yan, oh. Puma siya. Ganda rin. Yan. Dito pa, lakad pa tayo dito. Meron pa yan. Yan. Uy, hinarangan mo ako, laki-laki mo. <laughs> Oh, ang ganda ng kulay ng pila, oh. Ayan, oh. Pila. Ganda ng kulay. Saan yan, Dior? Sinasabi niya. Ah, yun daw, Dior, oh. Wala yan. Imitation lang yan. <laughs> Eto, asa na yun? Oh, LV pa nga, oh. Yan, LV, oh. Oh, may LV siya dito, mga kasipat. Habang hindi mo nasi-search yan, hindi mo malalaman kung original. Yan. Yan, ito. Dito tayo. Ito mga pwesto na to, medyo mura-mura na ito konti. Kasi kilala na natin yung mga tindero dito. Yan, oh, wala na yata ilaw natin, amina na. Pundido na. Napundi na. Buti na lang maliwanag sa poste. Yan, oh. Tayo naman, dami pa rin tao, no? Oh. Baka makikita pa rin natin yung mga ano, yung mga sapatos sa kabila. Dito muna tayo. Yan, pasadahan na natin to para ano. Isahan na lang, isang side lang. Sure, sa kabila medyo madilim kasi ang poste, walang poste doon eh. Oh, nandito tayo sa may poste ng ano. Dahil maliwanag, medyo maliwanag dito. Medyo kita-kita pa ng konti. Wala na yung ano natin, flashlight natin, ayun na. Napundi na. Ano na? Palobat na siya. Ito nga binibenta lang ng 10, oh. Mga sipat, oh. Oh, 10 real lang, di ba? Ayan, oh. Ganda pa yan. Tingnan niyo, oh. Panalong panalo pa yan, mga kasipat. Halos bago pa rin yan. 10 real na lang. Oh. Di ba? Oh, saan pa kayo? Yan, swerte mga makakabili ng mga ganyan eh. Yan, wala na, padilim na tayo. Yan, padilim tayo dito. Oh, yan ah. Yan, lipat naman po tayo dito sa kabila, mga kasipat. Yan, thank you for watching, mga kasipat. God bless.